Yes, hello. Magandang araw na naman sa inyong lahat mga kapatid at welcome na naman sa aking munting channel. Sa videong ito ay tuturuan ko po kayo ng isang pampaswerte. Ito po ay nagbibigay po sa atin o nagdadala po sa atin ng unexpected po na pera. Kapag ito po ay ating gagawin, ay mayroon pong pera na darating sa atin na hindi po natin inaasahan. At nasubukan ko na po ang kaparaanan na ito. At ito po ay itinuro lang din sa akin noon ng isang tao, isang kaibigan. At sinubukan ko po. At ito ay aking napabisa at mayroong dumating sa akin na pera na hindi ko inaasahan. Pero bago po ang lahat, kung ngayon ka palang napadaan sa ating munting channel ay mag-subscribe na po at paki-like din po ng video ito. Salamat mga kapatid. Noong ako ay nag-aaral pa ng mga lihim na karunungan, iba't ibang maestro ang aking dinarayo upang matuto po ako ng mga kaalaman. Marami po akong nakuha sa kanila. Iba't ibang mga karunungan ang aking nakalap sa mga maestro na aking napuntahan. Mayroong pandepensa, mayroong pampalubag loob, mayroong panghalina, mayroon din pong pampaswerte at iba pa. Kaya naman po, ang iba po sa aking mga natutunan noon, sa aking mga nagdaang mga maestro, ay akin din pong ituturo sa inyo. Isa na po ang pamamaraan kung saan magkakaroon po tayo ng pera na hindi po asahan na darating po sa atin. Ito po ay nasubukan ko ng isang beses at gumana naman. Samahan lamang po ng paniniwala kapag inyo po itong gagawin, sapagkat hindi po uubra ito kung wala po kayong paniniwala na ito ay magkakabisa. Yan po ang isa sa mga sikreto. At sa karunungan pong ito mga kapatid ay hindi na po tayo gagamit ng mga mahiwagang salita at mga orasyon. Ito po ay isang ritual lamang. Ito po ay dapat nating gagawin sa araw po ng full moon. Mas maganda po kung ito ay inyong magagawa sa umaga. Ito po ang inyong mga ihahanda. Maghanda po kayo ng tatlong kutsarang asin, isang basong tubig, at isang five peso coin o ten peso coin. Yan po ang ating gagamitin.
Ito po ang pagsasagawa. Humanap po ng lugar na tahimik at walang makakaistorbo sa inyo. Sa kwarto po, mas mainam po itong gagawin. Una po ay kumuha ng isang basong tubig. Kunin din po ang asin. Ilagay po ang asin doon sa isang basong tubig. Haluin po itong mabuti. At pagkatapos po ay kunin po ang inyong five peso coin o ten peso coin. Ilagay po ito sa ilalim ng baso. Dapat po ay scotch tape po ninyo ito o gamitan po ninyo ng packing tape upang hindi po malaglag, sapagkat ang baso pong ito ay ilalagay po natin sa likuran ng ating pintuan. Bago po ilagay ito sa likuran ng ating pintuan, kapag natapos na po ninyong scotch tape ang five peso coin doon sa ilalim ng baso o sa puwitan ng baso, ay sabihin po, sabihin po ang mga katagang ito ng twenty-one times sa bunganga po ng baso. O makapangyarihang bathala ng kasaganahan at kapangyarihan, ilapit sa akin ang pera na hindi ko inaasahan. Mangyayari ang bagay na ito sa iyong kapangyarihan. Sabihin po ang mga katagang ito ng twenty-one times at pagkatapos ay hipan ang baso. At pagkatapos po nito ay ilagay po ito sa likuran ng inyong pintuan. Mas mabuti po kung wala pong makakakita nito o wala pong makakaalam. Dapat po lagyan po ninyo ito ng takip upang hindi po mapasukan ng dumi yung tubig sa baso. Hintayin po ang seven days at pagkatapos ay kunin po ang tubig sa baso at iwisik po ang tubig sa loob ng inyong bahay. Ubusin po ang tubig. At ang five peso coin naman po o ten peso coin ay kukunin po ninyo ito at ilalagay ninyo sa inyong wallet. At huwag na po ninyong isipin ang ritual na inyong ginawa. At darating na lang po ang pera na hindi po ninyo inaasahan na darating sa inyo. Sana po ay makatulong po sa inyo ang ritual na ito. Huwag pong kalimutan na samahan po ito ng paniniwala nang sa ganoon ay lubusan po ninyong makuha ang bisa. Mabisa po ang pamamaraan na ito. Salamat po sa inyo mga kapatid. Sana po ay makatulong sa inyo ito. Paki-like ng video ito. Salamat.